Ah, laki, ag merienda tayo na. Ito yung kinuha ko, bread. White bread. Merienda. Dito, ihulog mo dyan, lalabas dyan sa baba. Yun ang toaster namin. Asan na ba yung isa yun? Lumabas na. Tapos, ganyan lang yan. Tayo iba, iwanan ko na. Tapos, kuha tayo ng ham. Ham. Yung ham na puti. Ewan ko ano yung puting ham. <laughs> Tapos, kukuha tayo ng cheese. Dalawa, dalawa natin yung cheese. Ayan. Tapos, yung ilalim niya, balik na rin natin. Ay, yun ang isang, isang, isang cheese na naman. Itong, itong orange. Orange cheese. Para kahit anong lasa ay meron. Ayan. Ganyan. Ito nilalagay sa, sa hamburger. Kaya lang, wag na. Yan lang. Ayaw ko nang may mga ano-ano. Ay, lagyan natin ng isang ano, isang maliit na ito. Ayan. <laughs> Tapos lalagyan ko ng mayonnaise ito. Yun lang. Maghanap tayo ng ano, ng maiinom. Wala na, mga prutas lang ang dito. Hapon na kasi. Hapon na, pauwi na ako, malapit na umuwi. Ito, wala na rin. Ito na lang mga makakain sa chiller. Maagat to. Pero ito, twenty-four hours ito. Ano to? Kuha tayo ng ano. Ano kayang iinumin natin? Ito. Kuha tayo ng medyo manamis-namis. Ang mocha na lang. Yan, mocha. Yan. Habang gumagawa, kuha tayo ng pan, pang, pang ano, bislak na pangkiwar. Ito yung sinasabi ko bakit umahapdi ang sikmura ko pag umiinom ako nito. Pag kumukuha ko nito, kahit ano dito, umahapdi ang sikmura ko. Pero dito hindi. Hindi, hindi umahapdi. At saka ito rin, humahapdi din ang sikmura ko rito. Ito, Crush. Lipton, din ako, Tropical Lemonade. Ito, Gatorade.
Ito lang kinuha ko kasi, kinukuha ko. Ito, sinusubukan ko ito, yung orange. Parang umaap din sikmura ko. Ayun, tapos na pala. Ayan. Baka may kukuha rin. <laughs> Okay. Kain tayo. Ito yung ano, lalagyan ko ng mayonnaise. <laughs> Baliktad. Mayonnaise. <laughs> Okay na. Yun lang. Bye-bye. Oh, ayan. Tignan natin. Ayan. Simple lang nilagay ko. Walang masyadong ek-ek. Bye-bye na.